Dahil maganda na yung panahon, kaya balik kami dito sa aming bahay. At tingnan nyo naman yung Yana, oh. Yana don't need to go to the park kasi meron na siyang pa-swing-swing. <laughs> Inchit-inchit yung pagbili namin para sa kanyang playground. But for the meantime, dito lang muna siya namin ilalagay kasi nga, di ba, under construction pa yung aming bahay. But at least, happy itong aking Yana kasi gusto niya talaga yung ganito ba sa park. <laughs> Yung swing-swing. So, meron siyang pa-swing dyan. Yana. Wait, Yana. Say hi to them. Hello! For the meantime, dito lang muna maglalaro-laro ang Yana kasi meron na siyang swing, swing, swing. Sing, sing. Dalawang araw na lang, magsisimula na yung summer dito. So, balik mga sleeveless na yung mga damitan kasi super init dito kapag summer. Tapos, punta na rin sa dagat ba? <laughs> Hello po! Kamusta po kayo? Meron na pa akong pa-swing.